Good morning, guys. This is Christy again. Welcome back to my vlog. Uh, good morning, guys. Good morning sa inyo lahat. Shout out, shout out. <laughs> Uh, intro muna tayo. Yung mga bata, naliligo sila. Ano to? Running water to, guys. Oh. Running water yan. Doon pag galing sa uh, Iraya kung tawagin namin. Iraya. Yung, yung tubig galing pa doon. Uh, waterfalls yan sa doon sa malayo. So, ginawa nilang ano to, swimming pool. Oh. Nilagyan ng, ng semento sa gilid. Ayan, para hindi oh, lumabas ang tubig. Tapos, ayan guys, ah, running water yan. <laughs> Ibig sabihin, tuloy-tuloy ang tubig. Nagbibideo lang ako dito. Ayan, oh. Ayan. Yan, yan. So, ano lang guys yan, paliguan ng mga bata. Para laruan lang nila. Ayan.
Hey, that's mine!
Para hindi na, uh, hindi nagsasawang mga bata dito sa kaliligo.
Ayaw guys, ikaw na ka nga ni.
Di ba maganda? <laughs> Ayan. So, maliligo kami uh, dito sa ano, doon sa, uh, sa uh, ano, sa kabila. Okay. Yan ang simbahan namin. Yan ang plaza namin. Yan, oh. Mamaya may sayawan siyan. Sayawan ng bayan. <laughs> Sayawan ng uh, barangay.
Ice cream.
Huh?
Ato man.
Sige, wait lang guys ah. Dali na, nak!
Ang bata naglalaro na swimming. Daming suha dito guys. Oh. Kalamansi. Saging, mangga, yung simbahan. Swimming pool dito sa bayan. <laughs> Swimming pool ng bayan. Yan, lahat, lahat dito naliligo guys kasi uh, natutuwa sila dahil uh, maganda tubig, malamig. Pwede pa mag-aral ang mga bata ng swimming. Pero syempre nagbabala naman yan pagdating sa bahay nila. Ate, dali na! Ate na! Huy, bilis na! Dagmit na ka, ate na! Huy! Halika na, kana na! Ayun guys, tapos na kami maligo sa ilog. Kamay, magbabala na lang kami sa bahay. Sarap kaya maligo doon kasi malamig ang tubig. Tsaka malinaw. Nakakamiss lang. Kaya nung mga bata pa kami, yan ang gawa namin. <clears throat> Lalakad ako hanggang sa bahay namin. <clears throat> Ayan naman. Mga nga patron. Ada.
Kakalo ka abot.
Akakaulop.
Oh, siya ay alba, adin nag-ihaw ma may muli. Araw na to. Ano na?
Video. <laughs> Naligo na kami sa ilog.
Video. Ilog.
Pagkatapos sa dagat.
Aw. Di ko kumarigo.
Dito sa da bye-bye.
Bye-bye na. Ay, dito mga beach.
Tapos uh, adi man kami yan na, na ano,
Pinaliguan.
Dito ito ko mga beach.
papasansido kami.
Aw.
Ala,
Sana pagkay ko pa marigo ate.
mga liwas na.
Ate, na yung sabon.
Sa liwas na siguro. Sige. Daming halaman dito, guys. Parang gusto kong mag-uwi. <laughs> Ang gaganda pa. Sarap ng buhay. Ang oras dito is ano na, ah, uh, nine o'clock, uh, parang eight, eight o'clock na yata. eight o'clock ng umaga. Yan, mga niyog, niyog. <clears throat> Shout out, shout out dyan sa inyong lahat dyan. Shout out sa Team Kapuso. <laughs> Especially Founder Jane Lastimoso. Tsaka si Sir Freddy Channel. Ayan. Magandang buhay. <laughs> Sir Freddy, beautiful life. Sir Darren, good morning. Sir June, good morning. Good morning sa inyo lahat dyan sa Team Kapuso. Luis Store, admin. Ayan. Lapit na kami sa bahay. Ayan ang kalsada. Ayan.
Ila, may ada tao. May motor.
May baka sila ano.
May motor. Baka, baka si Tito Alan.
Mm-mm, langin. Shout out sa inyo lahat dyan, guys. Ha? Hindi ko na kayo isa-isa. Isa-isahin. <laughs> Ayan. Nagsaba kami sa ilog. Kaya naman magbaba na, na, na lang kami sa bahay. Okay. Ito na ang bahay namin. Ayan na. Ang aming payag-payag. Okay, yan. Bye!